Lang kasi wala kami, nasa Baguio. Sa Baguio kami noon.
Tapos,
Umikot daw dito sila Tanggol. Lahat ng batang Quiapo. Dito sa ano.
eh kasi nandito ngayon sa ano.
Nabalitaan mo ba yun? Lahat daw. Dami daw pumunta dito. Sigaw-sigaw daw sila dun sa labas. Gusto ko pa naman makita si Tanggol. Alam mo ba, maliit lang si Tanggol sa TV, pero sa personal daw pala, tangkad. Tangkad na si...
Nagpa-picture nga dun si Big Mac, oh. <laughs> Bakit di mo kami sinama dyan? <laughs> Pwede ba kami mag-picture dyan?
Ang magpa-print yun. <laughs>
Isama mo na rin kami sa pag-print, oy!
Kailangan ng
<laughs>
Picturean mo kami sa cellphone mo, tiya, tapos i-send mo.
Sige, no problem.
Big Mac, labas na ba?
Hatakin mo nga kasi.
Kapin ko yan.
O, magsara na, oy, tayo!
Let's go home.
Let's go home na, guys. Ayan, oh. Wala nang tao sa school supply.
Uwian time. Nagligpit na nga ako eh.
Ang tagal naman lumabas, oh.
Ligpit na ako. Uwian na.
Mga batang pasaway.
Ay, nako. Ang dami ko pa palang dadalhin.
Tingnan nyo guys, baka gusto nyo mag-order naman ng mga paninda namin para maubos na itong mga ito.
Nang makauwi na kami.
Nang makauwi na kami, sige na guys. Na ano na kami, nalipasan na kami ng gutom, oy. Ayan si madam. Oh, madam, anong masasabi mo?
Let's go home na. I'm ready na.
<laughs> See you tomorrow.
See you tomorrow.
<laughs>
More sales to come.
Sana magkaroon tayo ng bonus.
Madam, pabonus!
Pa-bonus! Magkano ang ibobonus mo sa akin, madam?
I think
How much ko na?
5K.
Bakit naman 5K lang?
Based on experience.
Ano natin? Eh, ano natin?
Dapat 10K. Wala ka na sa ano. Ikaw ano, magkano gusto mong bonus kay madam?
10K.
10K.
Wala ka sa minimum wage.
<laughs>
I-re-report talaga kita.
10K.
Eh, saan mo ko na DOJ? Ano, di ba?
DOJ! <laughs> Sa ano?
Department of Justice ba?
DP.
<laughs>
Ano nga yan? Yung hinahabol ngayon? Ano ba yan?
Ang ano nga yung
DILG?
Hindi, hindi.
hindi, yung
DILG.
DPWH. <laughs>
<laughs> hindi, yung para sa mga ano ba,
Anak kami ng kontraktor.
So, mga anak daw sila ng kontraktor.
mga trabahador. DOH! Ay, Department of Health!
Ano? Hindi, good.
<laughs>
So, yun guys.
Tama yun, DOJ!
So, wala nang bawian yun, madam, magkano 10K bonus namin?
Ngayong ano, maybe mga nasa 15K na lang.
Ano?
Kasi galante ako ngayon.
Ah, maraming datong yan si Madam ngayon. O ikaw, magkano gusto mong bunot? Ano gusto mo, bunot o bonus?
Bunot.
Bunot na lang.
O sige, bunutan kita, oh.
Bunot.
<laughs> Guys, habang hinihintay lang namin si Big Mac, ayaw lumabas dun, oh. Ah, wala kaming magawa.
Yan mo kasi.
Oy, kausapin namin si Madam para sa bonus namin. Hanggang ngayon, pinag-iisipan pa niya. Pero 10K daw at dito, bunot lang daw ng, alam nyo na yon BLBL.
Bonus.
Man.
Grabe yung cross mo ah. Ang bigat niyan ah.
Siyempre,
Video yan eh.
naka-vlog po.
Ah, nag-vlog ka. Welcome to our vlog.
Ayan. Nakunan ko ngayon si Big Mac, yung idol namin sa Batang Quiapo. Gabi-gabi ka namin pinapanood.
Vlogger ka pala ah.